Galuto nga ni ho pala kami ng ham ngayon din sa aming bahay kubo mga kamangyan. Dahil nga ni ho, New Year na, ay for the go.
Dan.
Ay hanggang ngayon man din ho mga kamangyan ay hindi pa rin ako makapaniwala na isang taon na naman ang lumipas. Talagang tunay na ere, bye-bye 2023 at hello 2024 na. Huy! Ay kapag garni nga ni humabagong taon na mga kamangyan, umaga pala ang ay nagaintindi na agad kami ng mga panghanda para sa pagsalubong ng bagong taon. Ay alam nyo gaho mga kamangyan, nung bata pa kami, gustong gusto ho talaga namin na magkaroon ho kami ng ham, lalo na ho kapag garning New Year. Kaso nga nila, ang isip din namin nun, yun ay mga pangmayaman laang dahil nga ni medyo mahal. At dahil nga ni ho, hilig ko talaga yung pagluluto, kako ay atry ko naman na kami mismo yung galuto nung ham din sa amin. Para ho syempre makatipid-tipid din. <laughs> Wow, makatipid-tipid. At syempre marami yung magagawa. So lahat kami makakatikim. Bali, bumili lang ho ako ng pork belly sa palengke mga kamangyan. Tapos pinatagtagan ko ho ng balat kay tatay. Tinusok-tusok ko na rin ho rin ng kutsilyo mga kamangyan para ho pag nilagyan na rin ng mga pampalasa, ay di mapasok ko doon sa loob noong karne. Huy, may pagayon. After ho nun mga kamangyan, din ho sa Tupperware ay naglagay lang ho ako ng mainit na tubig. Tapos naglagay na ho ako dyan ng 3,000 pieces na asin. Huy, binilang. Kailangan ho ay manamis-namis yung ham kaya naglagay na rin ho ako diyan na ring asukal. Tapos aring yung curing salt, mabibili naman ho yan sa palengke. Tapos aring pamintang buo. At syempre ho, aring dahon ng gumamela. Huy, dahon ng laurel yun. Hinalo-halo ko lang ho aring mga kamangyan hanggang sa matunaw yung asukal. Saka ko ho nilagay aring karne. Ay for the go. Tapos sa mga kamangyan, ababad ho arin ng mga 40 days. Huy, sobrang tagal, hindi umabot ng bagong taon. Ababad ho arin ng mga 2 to 3 days doon sa inyong ref. At garne ho yung magiging itsura niya mga kamangyan. Are ho ay binabad namin noong nakaraang araw pa. O wag kayong ano, Girl Scout, laging handa. Huy! At dahil nga ni ho nababad naman na yun mga kamangyan, ngayon ho ay alutuin na para maya-maya eh, may makain na. Bali, naglagay lang ho ako diyan ng pineapple juice.
Ano?
Depende ho sa inyo kung gaano kadami. Tapos sunod ho ay arehong beer na apple ang flavor. Abay, wag nyo naman hong alaklakin. Baka mamaya ay humingi pa kayo ng pampulutan diyan. Aba, ay talagay makukurot. Tapos ho, saka ko nilagay arehong pork belly na binabad ko ho ng ilang araw.
Tarot.
Ay buti na lang man din at hindi naluto ni tatay. Pampulutan niya. Ay, Diyos ko po. Bali, 3 piraso na ho ari mga kamangyan. Tapos first time ko lang ho makakita na rin cinnamon stick. Akala ko ho man din nung una ay kalat laang na yung balat ng kahoy. Tapos sunod ho ay aring star anise. Hindi ko ho alam kung para saan yaan. Pero yan daw ay mahalaga diyan. Kaya ay di alagyan. Nung kumulo na ho mga kamangyan ay naglagay ako ng isang timbang asukal.
Nung
Huy, sobrang dami. Ay nung una nga ni ho mga kamangyan, akala ko ay gulping hirap gawin ng garne. Aba ay madali laang pala. Aba, wari ko'y pwede na talagang mag-asawa. Huy, si Advance. Tapos mga kamangyan, yung pinagpakuluan ho ng karne ay gagamitin ko naman sa paggagawa ho noong sauce. Wow, may pasauce. Tapos naglagay ho ulit ako diyan ng konting asukal dahil nga ni ho na parami yung pineapple juice. So medyo maasim-asim. After ho nun mga kamangyan, saka ako naglagay ng harina na may tubig.
Im.
Ay for the go. Sa totoo lang mga kamangyan, medyo inakabahan nga ni ho ako gawa ng syempre panghanda ho namin ari mamaya.
Tap.
Tapos hindi magustuhan nila nanay yung lasa. Ay naku, galupagit talaga ako. Huy, walang gayon. Ay dayan at naglagay ho ulit ako ng asukal din sa ibabaw. Sa ibabaw laang. Tsaka ho, apainitan niya ng torch gun. O diga pang chef. Kailangan ho yan mga kamangyan para talaga nakakatakam yung ham. Yung pagtingin mo pala ang ay parang ikay busog na. Huy, napaka-arte. Ay first time ko man din lang ang gumamit na rin torch gun. Ay parang gusto ko nang sunugin na rin buong karne. Ay so ara mga kamangyan, malapit na tayo sa katotohanan. Tinunaw ko lang ho lahat ng asukal diyan sa ibabaw. At after ho noon ay di pwede na rin gayatin. At tingnan nyo Ano ang itsura mga kamangyan? Ay, ganyan talaga yung gusto ko. Naku, bilhin nyo to, 1.5. Huy, bakit naman bininta? Kung maaamoy nyo lang ho ano sa personal mga kamangyan, ay grabe, sobrang bango. Parang ako na-inlove naman din din eh. Huy, si Huy. At para ho mas kompleto, ay dinilagay ko na ho aring sauce din sa ibabaw. At grabe, sobrang nakakagutom. Happy New Year! Ay, kung tingnan nila ako yung nagastos namin din mga kamangyan at panigurado, lahat kami ay makakatikim pa na rin. Oh, ay di, gay ayos man din. At dahil nga ni ho napakaraming prutas kanina sa palengke mga kamangyan, ay bumili na rin ho ako na ring mangga. Kako ho ay gagawa na rin ako ng graham para maging matamis ang aming mga samahan. Huy. At habang ginagawa ko nga ni ho ari mga kamangyan, ang dami ko man ding naaalala. <laughs> Ay, nakakaiyak. Ay, napaka-OA. Dati ho ng mga bata pa kami, sobrang excited na namin kapag ng mga bagong taon na. Ngayon naman ho, excited pa din. Pero syempre, iba yung excitement kapag bata ka. Ang gawa ho namin nun mga kamangyan sa bahay dahil nga hindi naman kami sanay na magpuyat-puyat. Mga alas 8 pa lang ng gabi, kami ay tulog na. Hindi man uso yung asalubungin mo, gayaan. So bago ho kami matulog, asabihin na namin yung mga kasama namin, o kung sino yung unang magising, gisingin niyo din ako ha, ganyan-ganyan. Kasi nga gusto ho namin, gising na kami kapag alas 12 na. Tapos ho, kapag 11:30 na, agisingin na kami ni nanay. Ay syempre ho, kapag mga gayong oras, Diyos ko po, kasarapan ng panaginip yung mga gayon ha. Talagang pagkamulat mo na ng mata, parang nananaginip ka pa gayon. Pero syempre, pakinig mo na yung mga nagaturutot, mga nagatunog ng tricycle, kaldero. So magigising-gising ka na rin nun. So mapunta na kami ng labas. Naabangan ho kasi namin talaga yung alas 12 para ho kami ay matalon. Gawa ng yun daw ay pampatangkad. Ay kami ho nun, hindi namin alam kung tama ba yung aming orasan. Baka mamaya ay late o kaya naman ay advance. Kaya ang gawa na rin sina nanay at tatay, nakaabang yan sa TV. Tapos doon niya nag-aabang ng oras. Yung mga 10, 9, 8, 7. Ayan, ganyan kami nun ay nasa nakaakyat na agad at kung saan matalon. Alam nyo, nagtatalon-talon ako ng bonggang-bongga. Hindi naman ako tumangkad ay. Tapos sa lahat ho sa amin, aring si nanay, napakarami talagang mga paniniwala niya ay. Siguro mga December 29, 30, lahat ng lamog namin alabhan na. Dapat daw walang lamog. Gawa na kapag may lamog daw ho, ay isang taon daw na maraming labahin. Aroy ah. Hindi kami noon, todo laba-laba talaga kami noon. Lahat ng lamog namin alabas. Tapos ho, dapat walang hugasin, dapat malinis yung bahay. Aba, aring si nanay, para-paraan lang para makapag-utos. Huy! Tapos ang sabi pa ho noon dati, kung ano daw yung inagawa mo ng alas 12, yun daw yung agawin mo ng buong taon. Kunyari, ikaw ay tulog, buong taon magatulog ka raw. Ah. Eh syempre mga bata pa kami, naniniwala talaga kami sa mga gayon. Kaya pag alas 12, kung ano na talaga inagagawa namin. Ang agawin niya ni nanay pag alas 12 na alabas ba yung mga pera-pera ng mga coins na nasa baon na nasa ano, galon. Tapos magasisigaw na yan bigla, ang dami kong pera, ang dami kong pera. Tapos ako naman nakatingin agad kay nanay. Sabi ko, ang daming pera noon nanay, saan nanggaling kaya yung mga coins na yun? Tapos sasabihin ko, nanay, pengin naman ng barya. Tapos sasabihin niya, bawal maglabas ng pera dahil buong taon magalabas ng magalabas ng pera. O diga kagaling talaga. Tapos dati ho nun mga kamangyan, diga hindi pa naman sobrang inapagbawal talaga yung paputok. Ay, yung mga kapatid ko, sina kuya, sobrang hilig ko sa gayon. So naghanda talaga yung ano, mga mumurahin lang baga ng paputok, yung mga piccolo, kwitis, yung mga gayon-gayon baga. Tapos so biglang naging bawal na yung paputok. So mga turutot na laang. Kaya yung mga kaldero baga ng mga kapitbahay namin ay nagsalibasa na. Ay talaga namang sobrang ingay. Talaga yung mga masasamang mga kamalasan diyan ay talaga matataboy.
Tap.
Tapos so, yung sa mga tambutso ng motor, yung sobrang lalakas. Kaso nga nila ay pinagbawal din, ay di wala na naman. Tricycle na lang, mag-ingay-ingay diyan.
Tap.
Tapos dahil nga niho medyo paloob pa yung sa amin, syempre meron namang ilang bahay na naghahanda talaga ng fireworks. So maghahintay kami kahit iilan-ilan lang yun, enjoy na enjoy na kami noon. Tapos digaw, syempre alas 12 sobrang ingay niya, mga Happy New Year! Happy New Year! Mga ganyan-ganyan talaga sobra.
Tapos
Mga 12:15, 12:20, biglang mga antahimik na ng paligid niyan.
biglang
Gawa lang syempre mga nagkakainan na. Tapos magatulugan na niyan. Sobrang tahimik na noon, magatulugan na gawa nga ni ng syempre magasimba pa ay yun. Matulog ka para ikaw ay hindi man antukin sa simbahan. At dahil nga niyo si nanay ay mahilig talaga sa mga garning pampaswerte mga kamangyan. Ayan ho, kako ay ako na yung magagawa. Ay ari naman ho, ay nakita ko lang doon sa internet. Ay testing-testing laang ho, gawa ng ang dami ko pang nakalimutan. So una ho diyan, dapat daw ay may bigas. Gawa ng yun daw ay sa wealth, success, fertility, and good health.
Wow.
Tapos ho, hilaw na itlog. Baka mamaya ay pritong itlog ang ilagay nyo diyan ha. So 12 peraso daw dahil nga ni syempre 12 man. Tapos ho, 12 pieces na perang papel. Tapos alagyan daw yun ng bulak doon sa loob para daw mabilis daw pasukan ng swerte. Huy, nako naman. Tapos ho, alagyan nyo ng ribbon na red. Kasi daw yung red daw ay ano nga na yun, pampaswerte. Nakaka-attract ng money, yung color red. Tapos ho, aring chocolate gold coins, 12 pieces din para sa matamis na pagsasama ng mga mahal nyo sa buhay. Wow!
Tapos
Tapos ho, dahon ng laurel para daw sa manifestation and prosperity. 8 pieces ho, gawa ng yung 8 man din ay infinity.
8
Infinity! <laughs> Walang katapusan, endless. Wow, walang katapusang swerte yun.
tap
Tapos so, marami pang kulang diyan mga kamangyan, gawa may nagalagay pa diyan ng mga barya-barya, tapos yung parang mga sobre. Sa gitna ho, pwede kayo maglagay ng mga kung ano-anong prutas.
tas
Kunyari ay nyog. <laughs> Hindi, <laughs> pwedeng pineapple, apple, sa amin ay orange. Gawa ng, hindi ko alam yung ibig sabihin, basta maganda daw yung orange. Tapos ari naman ho si nanay, pagkabata pala ang kami, nagugulat na lang ang kami, mayroon naman ding nyog doon sa may lamesa. Tapos so, may mga pera-pera siya dyang inalagay, gawa lang ang kanyang paniniwala. Kunyari ay coins muna doon sa baba.
Taba.
Tapos doon sa pinakang padulo, paakyat ay yung mga papel na.
Na.
Kasi ho, parang nagapang yung pera, nagabunga, ganyan.
Marami.
Marami raw hong mapasok na biyaya sa pamilya, sa loob ng tahanan. Wow naman! Kaso nga nila ang hong, nakainis ko din kay nanay dati, ang inalagay doon sa ganyan ay play money. O edi mga fake it. <laughs> Wala napasok tuloy na tunay. Tapos so, sabi ni Nanay Dian, ay kaya daw play money yung inalagay niya noon. Gawa nang wala nga ni daw siyang mailagay. Pasensya kaya. At dahil nga niyo, medyo marami-rami naman aring ham na naluto namin ngayon mga kamangyan. Kako ay yung isang piraso doon ay ulamin na namin ngayon. Gawa nang hindi na namin matiis yung aming gutom. Gawa ng pagkabango-bango na rin.
Tas
Tapos nakakatuwa ho mga kamangyan. Gawa ng kalasa ho talaga aring nung ham na nabibili ho natin.
ang kaiba
Iba laang ho yun ay bilog, pero yung lasa halos parehas din laang. Wow naman. Kaya kayo ho mga kamangyan, kung gusto nyo ho na magkaroon kayo ng ham kapag New Year, pero kayo ay medyo nagatipid-tipid, garnin na lang ho yung gawin ninyo. Gawa lang sa murang halaga ho mga kamangyan, marami na ho kayong magagawa. Yun naman.
oh.
Ay may pang-ulam na kayo, may pampulutan na. Oh, sosyal, ang pampulutan ay ham.
Nako.
Oh, natuwa na naman din ni paring Junyo.
Basta
Basta mga kamangyan, kapag magagawa ho kayo ng garne, dapat ho ibabad nyo talaga sa ref ng at least 2 days para ho mas maglasang ham yun.
tap
Tapos ho, kada araw, abali-balik rin nyo Pero kung lubog naman ho sa tubig yung karne, edi kahit hindi nyo na ho pagbalik-balik rin, gawa ng yun naman ho ay equal na yung lasa. Ay for the go! At dahil nga ni ho maingay ang pagsalubong mamaya mga kamangyan, kako ay abahugan ko na ho muna aring aking mga alagang aso, gawa ng baka mamaya ay hindi na aring makakain.
At
Gawa ng alam naman ho natin, takot ho talaga sa paputok aring mga aso mga kamangyan, na i-stress. Kaya naku. Bale, ang inapakain ko nga ni ho pala din mga kamangyan ay aring Aussie.
oh.
Kaya ayan, marami talaga akong stock din sa bahay, iba't ibang flavor, at minsan ay abay nag-inarte. Ay nagustuhan ko nga ni rin ho aring mga kamangyan, gawa ng matigas yung dumi nila, so hindi ako nahihirapan. Ay nagustuhan din nga ni ho aring ng mga fur babies namin mga kamangyan, gawa ng syempre areho ay organic, masarap. Kaya ayan ho, hindi ho ako nahihirapan magpakain diyan sa mga aso.
Kaya
Tapos parang laging energetic na energetic. Wow! Kaya ayan, tingnan nyo naman, ubos na agad. Ay wari ko gusto pa ng second round. At after ho nun mga kamangyan, ayan, pumunta pa ho ako din sa palengke para ho bumili ng mga iba pang pampaswerte. <laughs> Hindi, gawa na may mga kulang-kulang pa ho sa bahay, mga prutas-prutas, ganyan. At grabe, sobrang ganda pagmasdan din sa palengke, sobrang daming tao, ang daming paninda, oh, grabe, napaka-colorful. So ayan mga kamangyan, ngayong New Year, nako, iwanan na natin lahat ng mga masasamang alaala sa 2023.
so
Yung mga galit, mga sama ng loob, nako, alisin na natin yan.
3
Salubungin ho natin yung 2024 ng maluwag ang ating damdamin. Wow! Tapos payo ko rin ng mga kamangyan, wala naman ng masama na maniwala tayo dyan sa mga pampaswerte, ganyan. Pero huwag din ho natin kalimutan na gawin natin yung best natin palagi para ho matupad natin yung mga pangarap natin at mas maraming blessing yung dumating. Ay, for the go! O, ay siya, hanggang dito na lang ang ating video mga kamangyan at mabili muna ako ng turutot dini. Bye-bye, love you. Uy!